Pero si tatay, payag naman siyang dumito kayo. Talagang medyo ayaw niya rin.
Opo naman, pumayag din naman. Siyempre nakakaawa din kasi siya lang po mag-isa tapos eh, may sakit rin yun po, may katarata yun eh.
Oo, pero kailangan niya talaga magpahinga.
Oo.
Meron ba kayong planong iregalo sa asawa ninyo?
Uy.
Ito na, nakabalot na yung mga regalo niya sa asawa.
Hindi yan, sa iba yan.
Meron tayo dyan. Tingnan mo nga.
Huwag mo pakialaman yan.
Baka may pangalan tayo dyan.
Hindi.
Merry Christmas, Happy New Year from Ate Zoe, Kuya Ten, Baby Zion.
<laughs>
Eh,
Ate Zoe!
Oh, thank you!
Thank you!
May tiki-tikisa tayo.
Mga pakialamero kayo, hindi sa atin yan.
Ay, di ba sa atin? Sorry.
<laughs> Nanay, anong gusto niyo iregalo kay...
pagka umuwi siya ng Bohol, pag umuwi siya ng Bohol, sino may iiwan dyan sa bahay?
Andito naman po yung pamangkin ko.
Si Silverio daw po. <laughs> Nauutusan din naman daw si Silverio eh.
Ito po yung pamangkin ko, yung magulang ng alaga ko, nandito po naman.
<laughs> Malaki.